Magandang araw po, Doc Willie, Doc Liza. Ito, red pointer tayo. Meron ako magandang tip sa inyo ngayon. Okay, actually, inaantok ako ngayon. Uh, medyo maiksi tulog ko. Pero, sabi ko, kailangan ko itong gawin kasi alam ko makakatulong to sa inyo eh. Uh, nangyari kasi sa akin eh, personal experience. Kung mahilig kayo uminom ng gamot sa sipon, pwede naman uminom. Yung mga sanay uminom, yung mga kabataan siguro, nakakatulong sa kanila. Pero, na, nasa warning eh, nasa label naman eh. Pag gamot sa sipon, matagal na ako nag-iingat dito kung meron kayong sakit sa puso, high blood, palpitasyon, may edad na, or medyo sensitive kayo sa gamot. Ingat po. Ingat. Kasi nung ininom ko tong tableta, talagang na-side effect ako. Na, na-side effect ako. Oh. Nung bata ako, uminom ako ng gamot sa sipon eh. Hindi ako nagsa-side effect. Siguro ngayon, mas matanda, mas sensitive. At meron akong gamot na iniinom ngayon para sa allergic rhinitis na nakakatulong sa akin. Hindi po to advertisement, tulong, tulong po to sa inyo. So, pag bibili kayo ng gamot sa sipon na over the counter, makikita nyo may ganitong component, ingredient. Merong pseudoephedrine, merong ephedrine, at mas common dito sa Pilipinas itong phenylpropanolamine. Ang nainom ko, merong phenylpropanolamine, I think thirty milligrams siya. Alam ko na nga na possible ako mag-side effect, kaya lang yung doctor ko, gusto niya ako ipainom nito. So, ang problem ko, allergic rhinitis, dahil sa pollen, mga allergy, lagi may sipon, laging bara isang ilong. Pag nakahiga ako, mas barado yon. Uh, pag nakaupo, mas hindi barado. Pag natutulog ako, kung meron kayo sipon, mas gusto ko mga dalawang unan o tatlo pa nga, kasi pag nakahiga, parang mas nag-iipon. Ang problema lang dito sa sipon ko, merong tao umaabot sa tenga, nagiging uh, nagkaka-fluid sa tenga, nagkaka-ear pain. So pag napuno yung tenga, uugong, parang may aircon na tumutunog, at pwede mag-vertigo. Nag-vertigo na ako twice. Eh. Kaya nung nag-vertigo ako, tinanong ko sa doctor ko, sabi niya, bukod sa antihistamine, pwede dapat mag-try ka ng decongestant. Sabi ko, ayoko. Kaya lang nung nahilo na ako, sabi ko, sige, subukan ko isang tableta. Gusto pa niya ako mag-steroid tablet na hindi ko naman ininom. Di ba? So, itong nasal decongestant, ininom ko, may ganitong component. Uh, ininom ko after meals, iningatan ko, di ba? Para mas less yung tama. Pero mahirap pa rin talaga. Ang daming side effect. So, anong naramdaman ko? Actually, lahat ng side effect naramdaman ko eh. Nung mga four hours after, gumising ako madaling araw, ah, nasusuka talaga. Susuka. At ang symptoms, pawis na pawis. Pawis. Kasi ano siya, parang adrenergic siya eh. Parang may adrenaline ka. May headache din eh. Tama, tama lahat to eh. Headache. Pero headache mga moderate. Weakness, wala ako. Restless, nervous, dizzy. Lalo ako na dizzy.
Difficulty sleeping, tama yan. Stomach pain, wala ako. Irregular heartbeat, mabuti hindi umabot. Diba? So talagang dahil doon sa gamot. At, at ang tagal ng effect, mga twenty-four hours. Uh, three times a day pa nga yung cold medicine, mabuti hindi ko ininom na. So yun lang po. Uh, kung meron kayong possible na tamaan kayo nitong uh, side effect, may high blood, sensitive kayo, ingat lang, ha? Baka hindi nyo alam nararamdaman nyo dahil pala doon sa nain- nainom nyong tableta. Pero hindi ko sinasabi, huwag inumin. Baka sa mga kabataan, kung kaya nyo naman, wala kayong side effect, di pwede kayo uminom over the counter yun eh. So, sa common cold, pwede kayo mag-natural remedy lang. Inom na mainit na tubig, tsaa, uh, salabat, kumain ng garlic, uh, onion, ito, maganda po to. Pwede mag-steam inhalation, may tulong din, pampaluwag sa plema, sa sipon. Ako lang kasi, nag-iingat din ako sa steam inhalation, wag lang masyado malapit at masyado mainit. Minsan kasi pag sobra init, pwede mag-nosebleed. Pwede mag-nosebleed pag sobrang init. So, uh, so mag-ingat lang tayo. Uh, sa post-nasal drip, sa mga sipon-sipon, meron ako nasal spray. Ito ginagamit ko. Hindi po to advertisement, ito talaga ginagamit ko. Saline spray. Pwede magmumog ng, uh, magmumog ng uh, salt water. Ito po, saline spray, sodium chloride. Humidifier, merong mga makina na pinapabasa yung hangin. May tulong din yan. Kaya medyo mahal tong humid humidifier. Ang problema ko, allergic rhinitis. Ang dami. Sipon din ang uh, sintomas nito. Watery eyes, uh, tumutulong ang sipon, itchy throat. Okay lang to tiisin eh. Kaya natin tong, uh, di ba, tiisin. Huwag lang umabot sa tenga na, na umuugong at nagbo-vertigo. Ano ang cause nito? Pollen. Labas ng labas sa bahay, may alagang hayop, dust mite, madumi ang paligid, madumi ang kama, yung mga beddings. Ang gamot dito, ito ngayon yung, ito po ngayon ang iniinom ko. Merong antihistamine na luma, yung mga diphenhydramine, Benadryl, kaya lang nakakaantok to. At minsan din may side effect. Itong mga bago, itong mga loratadine, cetirizine, mas okay to. Pero ang binigay sa akin ng doktor ko, hindi po to advertisement. Ah, ito talaga iniinom ko, naka ten tablets na ako. Bilastine, isa sa maganda. Bilastine siya. Wala akong side effect dito. At ang pag-inom dito, one month. Okay? Pero papakonsult kayo sa doctor nyo. Para sa akin yun eh. Sa akin ang payo sa akin nga kasi, kasi nga nag-ano na rin tenga ko, one month ang pag-inom. Ininom ko kasi one week, gumaling na. Tinigil ko one week, bumalik. Kaya dapat tinuloy ko daw at least one month. So takot din ako uminom ng matagal na gamot katulad nito. Kaya nire-research ko siya. Nakita ko naman ang Bilastine, mababa siya sa side effect. At dito sa Japanese study, ininom nila ng three months to one year.
Ayan, oh. So, pag okay sa kanila, so medyo mas kampante tayo na. Tsaka maganda ang tama nito sa akin eh. Parang wala talagang side effect, tsaka nababawasan talaga yung ugong sa tenga. At itong mga antihistamine, bukod sa allergic rhinitis, nakatulong, wala pang side effect, walang palpitation, di pa nakakaantok. Yan, no? Pwede pa sa mga edema, pruritus, anaphylaxis. Marami siyang matutulungan. Maganda pala itong gamot na to. Sa pagkain, para sa allergies, itong mga masusus-, masusustansyang pagkain, gulay at prutas. Yan, tingnan nyo na lang. Yung mga broccoli, strawberry, mani, onions. Iwas lang sa mga nakaka-allergy na pagkain. Depende naman po sa inyo. So, yun lang po. Sana nakatulong tong video ko sa inyo. At, uh, pinapainom din ako ng doctor ko ng steroid tablet. Wala namang masama uminom kung sandali lang. Pero ako ayaw. Kung di kasi kailangan eh, mas gusto ko wag na lang eh. Sabi ng isang doctor ko naman, mag-steroid spray ka na lang. Kasi ang steroid spray, zero point two percent lang yung absorption sa dugo. Mas maganda yon kasi pag ininom mo yung tablet na steroid, baka marami pang side effect. Ito at least, diretso sa ilong. At ang problem lang daw dito, pwede mag-dry, kaya iniingatan ko. So I'll try this maybe two weeks and tignan natin. Okay po? So sana nakatulong tong video ko kasi baka meron sa inyo may problema sa pag-inom ng gamot sa sipon, may problema sa sipon at may problema sa allergy. Sana po nakatulong to. God bless.